Ayan, hello mga madam! Welcome back again to my YouTube channel! So for today's video mga madam, pupunta na naman tayo ulit sa hospital kasi meron ako biglaang checkpoint. So let's go!
Oh no!
Ayan, paalis pa lang ako madam kasi yung appointment ko is eleven thirty. So quarter to eleven pa lang naman. So tatakbo na naman tayo nito para humabol sa oras kasi ano, alam mo naman, Filipino time tayo mga madam. So laging late, hindi nagiging on time. Pero on time naman ako. Hindi lang sila on time, so kailangan, okay lang sa akin malate. Kasi tinatawag nila ako after thirty minutes, one hour, so carry lang. Kahit malate tayo ng ilang minuto, no? So let's go, samahan niyo ako mga madam. Let's go!
Later.
So ayan mga madam, after natin sa hospital, saglit lang tayo doon. Ayan, naisipan ko kasi parang nagki-cravings ako ng isda.
What? What the fuck?
So, dumaan ako dito sa palengke, bumili na ako ng isda, hindi na rin ako napag-video. Nandito na. So, ipakita ko na lang mamaya kung anong gagawin ko sa isda, no? Kung anong luto to. So, ngayon, pupunta naman ako sa, ano, sa gulay. Kailangan natin bumili ng patatas, tsaka panghalo nitong isda kasi gusto ko may meron siyang gulay. So, para naman healthy. So, let's go mga madam. Tulingan yung binili ko sa ano, isda. Look, ano man. Para masarap siyang sabawan. So, bili tayo ng gulay ng panghalo.
Oh no!
Kahit ano, basta ihalo sa tinola nating isda. So, mm, yung gulay.
Three hours later.
So, ayan mga madam, welcome back again to my YouTube channel. Welcome back! Ayan, nandito na tayo sa bahay. And hindi na ako nakapag-vlog pag-arrive ko dito sa ating mansion is because I'm so tired. Oh, I'm so tired. And I'm so hungry na. So, pagkarating ko dito, nilapag ko lahat ng mga binili ko. And then, uminom muna ako ng aking carrot juice. After ten minutes, kumain na rin ako. And I decide na mag-start na magluto. Kasi para mamaya, initin ko na lang yung food ni boss. Kasi hindi ko alam anong oras siya darating. So, hindi natin alam anong oras dapat natin lutuin yung pagkain. So, initin ko na lang mamaya. So, anyway, nag-chop na rin ako. Hindi na rin ako nag-vlog nung nag-chop ako kasi talagang minamadali ko na dahil meron pa akong gagawin.
So, ang una muna natin lutuin ngayon is, yung para kay boss is baboy. Mag-apritada na lang ako para sa kanya dahil meron kaming rice. Marami kaming rice. So, ang apritada natin para sa kanya, hindi ko na lang din lalagyan ng carrots. Kasi, maano nga siya, hindi siya mahilig sa carrots. So, patatas lang ang lalagay natin. Tsaka karne. So, ito yung meat. Na-slice ko na siya. Para lang naman to kay boss, no? Pero panigurado, tutulong, tutulong rin ako dito sa pagtap, pag, ano, pag-ubos ng kanyang ano, ulam. Kasi, lagi siyang wala dito sa bahay. So, kailangan natin ubusin yung pagkain sa ref. At ito yung patatas. And then, meron na rin tayong mga garlic. So, mag-start na tayo magluto, madam. Ipapakita ko sa inyo yung ating afritada. Afritada. Pero yung afritada natin, madam, ibang ating tomato sauce. Um, Portuguese siya na tomato paste. Ayan, dahil wala tayong Pilipino, nakalimutan ko. So, masyado ulyanin na si madam. So, anyway, mag-start na tayo magluto, madam, no? Kasi para naman magawa ko na rin yung aking next agenda. Yun lang naman yung magla-live. So, ayan. On natin yung lights para makita ko kung mainit na yung kaldero o hindi. So, you know. So, dyan lang kayo mga madam. And then later, magluluto rin tayo ng tinolang manok. Mabilis lang naman kasi yung, ay, man, tinolang manok. Adik sa manok. Tinolang isda. So, yung isda nasa ref, ref pa, ref pa. Ito yung ating dahon ng sili. Tinolang manok talaga to. And then, meron din tayong car, uh, pichay. So, paghaluin ko na lang yung mga dahon na yan. Kasi gusto ko talaga sa pagkain maraming dahon. So, kahit anong klaseng dahon. Basta nakakain na dahon, ha? Hindi yung kano <laughs> dahon damo lang. <laughs> So, mamaya magluluto rin tayo ng tinolang isda. Tulingan yung binili kong isda. Tilapia sana yun. Kaso sabi ko, ano, magastos sa, sa mantika, magpiprito pa ako. Gusto ko rin siyang gata. Kaso walang sabaw. So sabi ko, tinolang tulingan na lang para meron tayong gatas. Gatas? Ano yun? Nagpapadede? So, mainit yung kaldero natin. Lagyan na natin to ng oil. Oh, may pagganon si madam. Ayan. Antay lang natin yan mainit. So, let's go mga madam. Magluto tayo ng afrit, afrit, afrit. So, ayun mga madam. After ng ilang oras, after na natin natapos yung ating isa pang dapat gawin, ayan, naluto na natin yung apretadang manok. Ay, man. Adik na talaga ako sa manok. Naluto na natin yung apretadang baboy na para kay boss. Ngayon naman, lulutuin ko na yung tinolang isda. Kasi nga, napansin ko yung gulay. Medyo nagkalanta-lanta na sila. Kanina fresh na fresh.
Oh no!
Ngayon nalanta sila. Hindi ko alam kung... Kasi nilagay ko sila sa loob ng ref. Hindi ko alam kung nilamig sila sa loob ng ref. Or wala lang. Bigla lang silang nalanta. So, lulutuin ko na sila para naman eh, Mamaya, get ready to eat with me na lang. So, ayan, nagpapakulo ko ng tubig. Meron siyang tanglad, and then bawang. Yun lang. And then, mamaya, pagkulo, ilagay natin yung um, isda. So, tinola tayo for today's video, for today's video, for today, ulam. Tinolang isda. O, baka naman magmanok ka naman, madam. Adik na talaga ako sa manok. Diyos ko, Maria. So, ayan, hintayin lang natin itong kumulo. Tapos, ilagay na natin sa bat, hot bath. <laughs> Mag-hot bath na yung mga isda. Ito yung isda natin, oh, tulingan. Ayan. Tapos yung ating gulay. Ayan, dahon ng sili. Ano to? Tinolang manok. Dahon ng sili. And then, may pichay. Kasi gusto-gusto ko talaga, mga madam, maraming gulay eh. So, let's go, mga madam. Magluto tayo ng tinolang isda.